Hi mga mi, welcome to my vlog again. Yan. Kumusta sas, kumusta sas, como estas, como estas. Madali ang view, uh, madali ang pag-flex lang to ha mga mima. Um, kasi mayroon pa tayo isang bubuksan. Yan. Ito uh, para lang ma mayroon akong ma-showcase kasi uh, medyo konti na lang yung laman ng garden. Salamat sa inyong lahat mga mima, sobra ako nagpapasalamat yan. But before that, kape po tayo with Hello Kitty yan. Mga mi, meron tayong uh, ano, red tricolor. Yan, red tricolor to ha mga mima. Yan. four fifty isa, four fifty isa, red tricolor. Tatlong, tatlong pots lang to mga mima si red tricolor ha. four fifty isa. Yan, tatanim ko na yun after. Yan, three pots available lang si red tricolor. four fifty. Tapos, uh, meron tayong ito yung sinasabi ko sa inyo, dalawa. Si Red, Ene, Red Emerald Kineme Keme, ayan oh. May itong isa mas maganda, may shoot. Tas may mga mata. Yan, mga mi, yan, yan, ito yan pinagputulan ito yan oh. Kasi hindi pala siya magkahiwalay. Minsan kasi magkakahiwalay na dumadating. Pero hindi pala. Magkadikit pa siya sa puno. So tinanggal ko na kasi kapag ka, uh, itong dalawang to pagsasamahin natin, ang mahal nito. Yan, ito mga mima. Um, Diyos ko po, ang mahal ng mga mi, hanggang ngayon, ang mahal ni ano, Pink Emerald. Ito si Pink Emerald, um, <clears throat> kano ba to? Ito, pwede ng three fifty na lang ito. Ito ha, three fifty. I will try my best mga mima ha. Ayan naman, well rooted. Ibababad ko to mga mima ngayon after. Kasi drain yung ano niya eh. Tas ayan, ito yung isang ano, uh, mayroon siyang shoot. Ayan, may shoot yan, nami. Pinapakita ko na sa inyo hanggang ilalim. Ah, uh, dalawa yung upcoming shoot. Sana mag, ano, magtuloy. Ayan, oh. Ito. Tsaka ito. Yan. Ito si uh, Pink Emerald na to na with the, ano, nodes na with shoot. four hundred to. Yan. Very malaki to mga mima. Yan. Tapos ito si uh, Red Katrina. Hindi nyo pa naririnig si Red Katrina, no, mga mima. Yan, ito. Ah, uh, akin na lang muna to ha, mga mi, akin na lang. Kasi yan oh, ilan lang yung nodes niya. Yan. Pero si Red, Red, Red Katrina to. Ah, ito, yan. Mga mi, hindi ko tatanggalin yung nodes nito ha. Para pair sa ating lahat, yan. Ito, itong may nodes. Siyempre, ito yung mami ha. Si ano to mga mima, si Orange, si Orange ah, uh, Catherine. Yan.
Ah, si Orange Catherine yan. Mga may mga ano na to ah, nasa high-end na tayo. Yan. Maaaring ito hindi nyo pa to naririnig ah. Pero yung dalawang yun, ah, putok sa market to, si Pink Emerald tsaka si Red Tricolor. Pero ito si Orange Catherine, yan. Ah, bago pa lang to, pero ah, maganda kulay niya. Kasi, kaya ako nagustuhan. Yan. Ito, tong isang to, yan. Ayan siya ha. four fifty to. four fifty ko na lang ibibigay mga mima, very lush siya. Dapat ito five fifty, four fifty na lang, very lush yan. Ito, Orange Catherine pa rin. Yan. Orange Catherine. Yan. Good luck sa pagpapatribe natin. At, oh. Pinaghiwa-hiwalay ko kung mga mima kasi kung hindi ko paghihiwa-hiwalayin, walang mangyayari. Yan. Itong si Orange Catherine na to, ibigay ko na lang ng three hundred. Yan to. Sisid ko yan mga mima. To, sisid ko to. Bibili ko ng ano, ng kandila. Yan. Ito, tong dalawang to, yan. As you can see, yan, oh. Pinaghiwalay ko siya. Yan. Pero dalawang puno yan. Pagsasamahin ko na to, dalawang puno na to. Yan. Sa isang taniman or paghiwalayin ko pa. Paghiwalayin ko pa para abot kayang halaga. Yan. Si Orange Catherine. Yan. Ito, tong Orange Catherine na to. Pagsasamahin ko tong dalawang to, dalawang puno. Yan. Ganyan siya magiging lush Orange Catherine. Dalawang puno, three hundred. Yan. Same price lang nito. Yan. Same price lang niya, three hundred. Orange Catherine to mga mi, Orange Catherine, three hundred. Ito, two in one pot. Yan, three hundred. Orange Catherine. Ah, uh, Orange Catherine Lush Mother Type, four fifty. Yan. Mother type. Yan. Ito si Red Catherine. Katrina, akin lang. For my eyes only. Ito, ah, uh, yan. Limot ko yung ano niya, pero yan. Basta yan, meron siya. Na-presyon ko na to, ah. Ayan. Si, ano to ha, si mga mima, si Pink Emerald. Dalawa lang si Pink Emerald, mga mima. Ayan. Tapos, tatlo, uh, tatlong punong uh, red tricolor. Tapos ito, si Pakay Pet. Ayan, si Pakay Pet. Yan. Ito si Black. Black Pakay Pet. Yan, si Black Pakay Pet.
Kahit ibigay, mother to, nasa kanya yung mother. Pero mga mima, ah, uh, eto yan, magkakasama sila, pinag-iwahiwalay ko lang. Pero nakakapagtaka black siya, oh. Ang galing. Pero ito yung mga kasama niya, yan, oh. Yan, Pakay Pet. Pakay Pet pala, hindi Prakay Pet. Pakay Pet. Yan. Mga ano pa sila ha, mga mima, mga lungangi pa. Yan. Isa, dalawa, tatlong puno. Yan, tatlong puno ni Pakay Pet yan. three hundred each. Pakay Pet. Lasing pa sila mga mima, sorna. Yan. Ito, may ano pa. Tatanggalin ko yung ano niyan, yung pa upcoming. Lasing pa siya. Tigti three hundred mga mima. Yan, si Pakay Pet. Tigti three hundred. Kahit ito. Ito, nasa kanya yung nodes, oh. Nasa kanya yung nodes, oh. Yan, si Black to. Si Black Pakay Pet. O yan, all in all impact mga mima. Yan, nakapagbukas na ako ng isa. I-upload ko na to. Yan. Tapos itatanim ko na rin. Yan, ito kay Pakay Pet to. Nodes ni Pakay Pet. Hindi na kinaya. Yan, ah... Uh, for now mga mima, yan lang muna. Update, update lang tayo sa uh, high-end uh, aglaw na uh, pinurchase natin. Ibababad ko to sa tubig mga mima. Yan, na may rooting hormones yan. Yan, for now mga mia, happy watching, happy watching. Yan, pamain, pamain. Bye!